Ang mga normal na tao ay madalas na pinupuna ang pagiging kakaiba bilang kabaliwan o wala sa sarili. Pero di nila nare-realize na ang pagiging weirdo na ito ay isang senyales ng pagiging matalino ng isang tao. Minsan hindi nare-realize ng mga introvert na ang kanilang mga weird habits ay ang dahilan kung bakit sila ay matalino. Kaya narito ang iba't ibang weird habits ng mga matatalinong introvert. Number 1. Mahilig silang mag-daydream. Panigurado naman siguro na nakakita ka na ng isang introvert na nakatulala sa kawalan. Maaaring kilalanin ito ng mga normal na tao bilang isang boring na gawain o isang loner mode nang hindi nilalaman na ang introvert na yon ay talagang nagdi-daydream. Kapag gumagana ang harap at likod na bahagi ng utak ng isang introvert, nangangahulugan ito na merong aktibong komunikasyon na nangyayari. Sa ganitong estado, ang isang introvert ay nagwa-wander mula sa iba't ibang ideya na maaaring magpalabas sa kanilang mga kritikal at kasanayan sa paglutas ng mga problema. Ang pagdi-daydream ay nagpapalakas sa kanilang aktibidad sa utak tulad ng pagpaplano ng maaga sa mga bagay na dapat gawin sa halip sakalang tutuon sa mga bagay pag nasa harap na. Ginagawa ito ng mga introvert dahil gusto nilang gamitin ang kanilang kapasidad sa isip upang mapabuti ang kanilang intelektual at malikhaing kakayahan. Ito ay maaaring kakaiba, ngunit ang daydreaming ay isang normal na ugali para sa mga introvert. Number 2. Late na sila natutulog. Hindi sila nagpupuyat ng walang dahilan. Gusto ng mga introvert na magpuyat dahil iba ang kanilang sleep cycle. Ayon sa mga pag-aaral, pag mas mataas ang IQ ng isang tao, ay mas malaki ang tsansa nila na matulog ng late. Subukan mong tanungin ang isang matalinong introvert kung ano ang ginagawa nila sa gabi. Maririnig mo sa kanila na malamang sila ay abala. Karamihan sa mga introvert ay mga night owl na gustong magtrabaho sa isang tahimik na kapaligiran. Ito ang nagpapataas ng kanilang functional behavior upang tumuklas at mag-eksperimento sa mga bagong bagay na wala masyadong mga abala. Gayunpaman, ang paglagi sa gabi ay hindi nangangahulugan na meron silang limitadong oras ng pagtulog dahil sila ay madalas na natutulog sa araw at ginugugol ang natitirang oras ng kanilang trabaho sa gabi. Number 3, mas madalas silang makipag-usap sa kanilang sarili. Gustong-gusto ng mga introvert na lumikha ng isang emosyonal na distansya at ang pakikipag-usap sa sarili ang tumutulong sa kanila na bumuo nito. Mas matatag sila sa emosyonal, mas naging matalino sila sa paglutas ng mga problema sa totoong buhay nang hindi nadadala sa kanilang mga emosyon. Ang mga matalinong introvert ay reflective sa kanilang mga makabagong ideya, mga kasanayan sa paglutas ng problema at kadalubhasaan tungkol sa isang bagay. Ang isang isip na madalas na nakikipag-usap sa sarili ay nagpapahiwatig ng isang aktibong isip na nag-aayos at nagpoproseso ng impormasyon na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Bukod pa dito, ang pakikipag-usap sa sarili ay isang paraan ng mga introvert na makinig sa kanilang panloob na sarili at pagtatalo tungkol sa mga bagay na gusto nilang malaman. May nakita ka na bang introvert na nagsasalita mag-isa? Nasa isang estado sila ng pag-aaral, mukha man silang weirdo, ngunit ganito natututo ang mga matatalinong introvert. Number 4, naku-curious tungkol sa mga bagay na nakakaakit ng kanilang atensyon. Ang isang matalinong introvert ay lubos na mapagmasid at sensitibo sa kanilang kapaligiran. Ang mga matalinong introvert ay nauuna sa kung ano ang nakikita ng lahat at nagiging interesado sa lahat ng bagay. Nakikita nila ang mga bagay sa isang pattern, ngunit kapag napansin nila na may isang bagay na namumukod tangi, hindi nila ito lubos na makakalimutan agad. Maaring ito ay mga kawili-wiling tao, kultura, hayop, kasaysayan, o lahat ng bagay tungkol sa mundo. Ang mga matalinong introvert ay gustong malaman ang lahat tungkol sa isang bagay. Sila ay may posibilidad na mag-aral at magsuri ng mga bagong bagay at impormasyon upang ang kanilang pag-usisa ay matugunan. Number 5, nagkakaroon sila ng mahabang pause pagkatapos tanungin. Kapag tinanong mo ang isang matalinong introvert tungkol sa isang bagay, hindi ka nila mabibigyan kaagad ng mga sagot. Sila ay may posibilidad na magkaroon ng mahabang pause at hindi makapagsalita. Hindi dahil hindi nila alam ang mga sagot. Ito ay dahil sila ay nangangailangan ng oras upang iproseso ang mga bagay. Ang paglalaan ng oras na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makapag-isip ng malalim at ayusin ang kanilang ideya at maihatid ang mga ito ng may buong kumpiyansa. Nakakatulong din ito sa kanila na magkaroon ng higit na kontrol sa sitwasyon dahil naniniwala sila na ang silent pause ay isang paraan ng pagpapaalam sa audience na sila ang may kontrol. Ang mga matalinong introvert ay maingat sa pagbabahagi ng kanilang mga sagot dahil natatakot silang maghatid ng maling impormasyon. Bukod pa rito, dalubhasa sila sa paggamit ng mga silent pause na lumilikha ng pakiramdam ng suspense para makuha ang atensyon ng lahat. Number 6, mag-isa silang nag-e-explore upang malutas ang mga problema. Habang ang mga karamihan sa mga tao ay gustong tuklasin ang mundo kasama ang kanilang mga kaibigan o mga mahal sa buhay, ang paggalugad ng mag-isa habang nagsasagawa ng pananaliksik ay isa sa mga weird habits na ginagawa ng matalinong introvert. Madalas silang mag-hiking, pumupunta sa beach, sa mga museum, at sa iba pa mga kawili-wiling lugar ng mag-isa upang mag-explore. Kapag sila ay nag-e-explore, sila ay nakikibahagi rin sa pagsasaliksik o pag-aaral tungkol sa isang partikular na interes tulad ng ginagawa ng mga detective. Ang kanilang iba't ibang pananaw tungkol sa mundo ang nagpapahintulot sa kanila na maging produktibo, kung saan madalas nilang kine-question kung paano gumagana ang lipunan at kung bakit komplikado ang mga bagay. At pagkatapos ay gumagawa ng pag-aaral tungkol dito. Para sa kanila, ang paggalugad ay isang pagkakataon upang malutas ang mga problema sa lipunan at kung anuman ang nakakatulong sa kanilang lipunan. Nagmamalasakit sila sa mga kasalukuyang problema dahil naniniwala sila na makakaapekto rin ito sa kanila at sa mga taong malapit sa kanila.
Number 7, nasisiyahan sila sa pagpuna sa kanilang sarili. Mahirap gawin ang pagkilala sa sarili mong pagkakamali. Ngunit alam ng mga matalinong introvert na ang pagpuna sa kanilang sarili ay malusog at iniiwasan ang mga parehong pagkakamali. Ang isang individual na hindi makayanan ang pagpuna sa sarili ay nagbibigay daan para sa mga problema sa pag-iisip tulad ng anxiety at depression. Gusto ng mga introvert na magsanay ng malusog na pag-uugali ng tao tulad ng muling pagsusuri sa mga layunin, pagwawasto sa kanilang mga aksyon at pagsasaayos para sa mga pagbabago. Bukod pa rito, sa halip na mag-alala ng labis dahil sa kawalang kasiyahan, ang mga matatalinong introvert ay nakakatuklas ng kanilang sariling mga pagkakamali upang magtakda ng mga layunin na mas makatotohanan at mas katanggap-tanggap. May mga paraan upang masiyahan sa pagpuna sa sarili upang matuto ay muli nilang sinusuri ang kanilang mga saloobin at inaalam kung ano ang kanilang mga pinahahalagahan. Number 8, mahilig sila sa amoy ng libro at madalas magbasa ng marami. Karamihan sa mga tao ay hindi mahilig magbasa ng makakapal na libro o anumang uri ng mga libro. Ngunit ang mga introvert ay gustong-gusto ang amoy ng mga libro at binabasa ito ng matagal sa loob ng mahabang panahon kaysa sa mga karaniwang tao. Sa pamamagitan ng pagbabasa ay nagiging mas wild at vivid ang kanilang imahinasyon dahil nai-imagine nila ang nilalaman ng libro. Ang pagbabasa ay nagpapahusay sa paggana ng isip na nagbibigay daan sa kanila na tumugon ng epektibo sa mga hamon, na ginagawa silang mahusay na mga tagapagsalita at magkaroon ng mga bagong ideya. Napansin mo ba na ang mga matalinong introvert ay maraming bagay na ibabahagi lalo na kapag sila ay tinatanong kung ano ang kanilang paboritong libro? Ito ay dahil bumuo sila ng koneksyon sa isang libro mismo. Minsan kung nagbabasa sila ng storybook ay iniisip nila na sila ang karakter. Pag nagbabasa naman sila ng mga librong pang-edukasyon ay madalas nilang pinag-uusapan ito sa kanilang mga kaibigan. At number 9, ugali nila ang paglikha ng kanilang sariling kaligayahan. Ang kaligayahan ay ang malikhaing proseso na nilikha para sa iyong sarili at iyon ang dahilan kung bakit ang mga matalinong introvert ay lubos na independent. Ang kanilang kaligayahan ay nagmumula sa kanilang interes, aktibidad at iba pang gawain na nagbibigay kasiyahan sa kanila. Hindi sila umaasa sa kanilang kapaligiran dahil naniniwala sila na kakaunti lang ang nakakaintindi sa kanila. Pansinin kung paano nabubuhay ang mga matalinong introvert sa isang araw na walang gaanong pakikipag-ugnayan. Nabubuhay sila dahil na-e-enjoy nila ang kanilang pag-iisa. Para sa mga extrovert, mahirap ang walang interaksyon. Ngunit ang mga introvert ay matalino upang malaman ang mga pakinabang ng pagiging kontento at masaya. Ang kasiyahan ay ang susi sa pagkamit ng kaligayahan. Dahil kapag ang isang tao ay patuloy na nagbibigay ng kahulugan ng kaligayahan ayon sa mga pamantayan ng lipunan, hindi niya makakamit ang katuparan na kailangan ng isang tao.
Ang pagkakaroon ng mga weird habits ay hindi dapat ikahiya. Sa katunayan, ang bawat personalidad ay may mga weird habits din na ginagawang kakaiba ang bawat isa. Ang mga kaibahan sa iba't ibang personalidad ay ginagawang interesting ang ating mundo upang galugarin. Ikaw, meron ka rin bang mga weird habits na hindi nabanggit dito? Nga pala, alam mo ba na maraming natatakot sa tunay na ugali ng mga introvert? Panoorin mo dito.